Morning, mga kaswelo. Morning, Jay.
Bye-bye na. Aalis na siya.
Ilang days na lang, mga kaswelo.
Bye-bye Sa ating alaala.
Larga na kami ni CJ.
Huwag mong lilimutin na nandito lang ako.
Copyright tayo. So, nandito nga kami sa Lagsak para
Hawak ng larawan mo.
Mag-harvest kami ni CJ.
Tatawagan mo pa rin ba ako? Susulatan mo pa ba?
Dito na kami. Bi-video call tayo. Walang, hindi na uso ang sulat-sulat. Pa, ikaw pa, kalabaw.
Baboy, kalabaw, baka.
Okay.
Bagong daanan to?
Putik. Nakabotas kami ni CJ. Ay, maputik. Sige na ang ulan.
Ay, ay, ay.
Buti nga nagpakita ang aring araw. No, Jay? So, happy Sunday sa inyo, mga kaswelo. Pagtapos namin magpitas dito ng gulay, magsisimba kami. Magsisimba kami, kaming tatlo. Pasalamat sa mga blessings.
Ay, mababaw na pala eh.
Wala, ang lakas ng ano, agos ng tubig dito sa ano, sapa.
La, la, la.
Dali, dali.
Ayan.
Asan? Kangkong?
Kangkong.
Ito, oh, upo.
Ala, ang putik. Ang laki ah.
Tapos meron pa dun. So, hanapin ko muna yung gunting. Asan kaya? Saan kaya nilagay, Jay? Yan, harvest tayo, mga kaswelo.
Tulong ako, Ma.
Ay, ikaw mag-abot. Ay, ikaw mag-ano. Bigay ko sa'yo. Lapag mo dito, anak. Ah, dali.
Sige. Ay. Grabe, kutsara.
Ay, gunting. Tabano, nagkabit tok mo lang.
Unang harvest. Kamay ko muna. Ay, dun mo. Hindi mo nakita.
Hindi yan! Yan, pwede.
Ata, pwede yun.
Maliit pa to eh. Ah, pwede na pala. Ayun na. Ayun o, nasa baba na yun o. Nasa putik na siya. Lapag ko na. Asan?
Yan, yan, may kita mo. Di ah.
Ano, palipatin mo. Hindi. Ding, ding, ding. Sunod sa patola. Sa upo muna. Hindi mo ma-nervous si Papa dun sa dulo. Ala.
Pakita mo sa ano. Lapit ka.
Ha?
Lapit ka sa camera.
Harvest.
Uy, lapit ka dito.
Harvest po tayo ng ampalaya, mga kaswelo. Lagay ko na doon. Panginoon.
So, ayan mga kaswelo, lagay na namin sa plastic yung na-harvest namin ng palaya. So, meron pa dito sa kabila.
Uy, tulungan mo ko dito.
Tulong.
3 araw na lang kami dito, mga kaswelo. So, magbabakasyon na kami sa Pampanga ni CJ. Doon kami magpapasko at New Year. Dahil 3 years. 3 years na kami hindi nakapag New Year doon. Tagal-tagal na rin pala. Sa kabila. Tapos mag-harvest tayo ng kangkong. Masarap to i-adobo, lagyan ng tokwa. Ito yung tinanim ni Mother. Ano? Tumubo. Dito banda marami.
Ako tagakuha.
Uy, upo.
Upo, ang bigat.
Ito paano? Kumain ka ng upo para marunong ka mag-opo. Opo. Opo.
Tikan tulok.
Ay, wala ah.
Tulokan ni misis ko, mga sulo.
<laughs>
Ano? Oh, tulok.
<laughs>
Opo, ya, wag yan. Maliit pa yan.
Baby pa yan.
Suspect, suspect. Naliligo, hindi naliligo ng isang linggo.
Babanat ka, mali-mali pa.
Hindi ka naliligo ng isang linggo.
Burit.
Suspect, suspect.
Lukwan na ako mo, lalakwan na ako, lukwan ko pa.
Di ba uso yung suspect, suspect?
Nakamasigla na, suspect, suspect. Makiuso ka pang suspect, suspect.
Hindi ah.
Magtal na ka, makuta na.
Saan ba tayo? Ang kalaki nito.
Bigat ng
Ay, mga kaswelo, galing na tayo sa ating mga alagang hayop. Baboy, baka, kalabaw. Mamaya na yung kambing. May sakate naman yun.
Tapos.
Tapos pagkatapos, deliver namin dito sa simba. Mag-pray kami, mag-pray. Magpasalamat. Ano pa, oh?
Isa.
Sige. Lubos-lubosin nyo na dahil mag-a-abroad na kayo. Pupunta na kayo sa Canada.
Ano da?
Kaya sila nag-harvest, mga kaswelo.
Ang bigat.
Pagdala ya i Tatang.
Dala tayo ano?
Pagdala yung 5 kilong upo, 5 kilong ampalaya, 5 kilong patola.
Pahirapan pa ako sa biyahe.
Oo.
Bili ko na lang doon.
Manta, malayo, balada kay, ba kayo kay Divisoria.
Eh. Mura na.
Ito pa, oh, ito pa kayo sumangid.
Bigat.
Daming bunga ng upo, mga kaswelo.
Wala yung plastic isa dyan.
Hindi ko na kaya.
Op, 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 op. Kay ka pa. Ate pa, oh, kita, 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 kita. Yan, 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 yan. Tangala, talanga ka, talanga ka. Talanga ka. Ta, may tuktok na kay mong bingan. Tana, tuk, tana, tana, may tuktok na. Ay, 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 tao. Ayan!
Busit kayo, nanap ka upo.
Tapos Maria Joseph.
Hindi nila.
Talanga ka ako.
Matutuklaw na sa
Malago yan, tanga-tanga ya mu.
Diyan ka na yung plastic.
Ano pa ka sumangid? O, kita daw, diretso ka, diretso, diretso, diretso. Diretso ka rin. Tandanggot, ay tao pa pala, oh. Kami kita.
Ay, ay, oh, kadagul na.
O, tapos sumangid, diretso, diretso. What? Belum mulala ya.
Tara, tara, tara ko.
Mag-practice na kang Kapampangan, puta, kalingwan mu na, muli na ka Pampanga, puta, magbisayaan mu na, malati la pala.
Ang sabi na kaya, oh.
Puta, bisayaan mu la na, eh, latin dyan. Puta, sabihan mu karela, ambot sa imo dong oil, baka makaglubot.
Ala, sino to, Soy? Di plastic, Jay.
Nag-a-abroad na si Misis saka si CJ. Meron na, nakakuha na sila ng kanang passport. Flight nila sa 4 yan, maliit pa yan. Diretso! Ay, wala na pala, nakapag-harvest na pala sila.
Labas kami.
Oo. Ano?
Sabit mo to dito para. Saan mo tinago to? Hanap ko.
Oh, nakadalawang bundle kami. Ayos.
Ice cream yummy.
Ice cream good.
Ito lahat ang na-harvest namin, mga kaswelo.
Ice cream yummy. Ice cream good.
Sige, pag nahulog pa yan, ma-ice cream ka. So, uwi na po kami, mga kaswelo, para ma-deliver na at simba kami.
Tangaw niya na, dala dyan na kanina, gana-gana na naman na.
<laughs> Ano, ano?
Ini nga, dala niya kay Pampanga.
Eh, kabigat na yan.
Isang gantang yan.
Mabaya ya pala.
Ito yung on-harvest.
Ito yung mabigat, oh.
Marami rin yung ano, upo.
Ito yung mabigat na, oh. Agay.
Maoras na. Sisimba tayo.
Makaninu kadakal dala niya?
Di ah. 2 kilo lang ang hinihingi ni ano, Tatang. Nag-aano sila na ano, palaya. Sabi ko, meron naman mabili dun eh. Sabi niya, gusto daw nila matikman ang tanim mo. Oh, <laughs> pagdala ko sila. Tapos, partner no soy, tilapia prito at buro. Yaman.
Marami, mamadwas na kayu, Tang. O, Tang. Mamadwas na ku pu. O, reni. Ano, pag magdala na ka pang kay bulung palya. Ta, karin, sa 30 ing tali.
Ano, mananta na.
Lahat ito, magdudot.
Mama, bulung palya.
Yan eh, di nila alam yun. Yung dahon ng ampalaya. Alam lang nila pa, ano pa, law-uy. Law-uy ang alam nila dito.
Doon. Alam nila.
Miss ko na din yung pagkain ng Kapampangan, yung buro, tilapia prito, partner, mustasa, talong.
Nami-miss ko na yung ano, yung suman.
Tapos tinapa. Naman.
Wow, naman,
Ang kalamig ng tubig dito, Jay, ah. Hugas muna tayo. Ay, hugas. Marumihan yung botas ko.
At nandito po ako ngayon, papunta dito sa aming ilog. Lamok. Meron pong aming operasyon, may operasyon po kami dito, mga kaswelo. Tutulungan ko yung mga barangay tanod at saka yung kasamahan ko sa barangay kagawad na si, ano, sa yung peace and order. May request kasi sa isang barangay na nagpatulong dito sa aming barangay din. Dahil merong naanod na tao, 60 years old, sa baha, tumawid daw. Eh, hindi pa nila makita hanggang ngayon. So, nag-request yung kapitan ng isang barangay, hindi na lang natin banggitin. Nakiusap na baka nandito.
O pacheck sa mga barangay tanod. Kaya siyempre bilang opisyal at siyempre ano rin, tao yan na nalunod. So umaksyon na yung mga barangay tanod at saka yung aking sama si Plebisito Mata, yung peace and order. So, nandito na lang sa baba. So titingnan natin. Titingnan lang naman namin kung kuan. Nahanap pa rin hanggang ngayon, hindi pa nila makita. Baka daw sakasakali, baka nandito sa ilog namin napunta kasi doon sila, doon sa taas ang na ano ba, nalunod. Pero yan, magbaka sakali na lang kami din eh, para makatulong din kung sakasakali. Ayan o. So, kumalma na nga yung ano ngayon, ilog. Kahapon talaga ay talagang malaki. Malakas ang agos. Ngayon medyo malinaw na nga oh. Ayan, nandito na yung mga sasakyan ng ating mga barangay tanod at saka kasama ko sa kagawad ba. Tulong tayo para tingnan natin. Kawawa. Matanda pa naman yung anod, 60 years old. Nakita ko sa post sa Facebook. Hanggang ngayon daw ay hinahanap pa rin nila. Doon sa ano. Doon sa taas ba. Ito na yung mga barangay tanod. Ano, hanggang ngayon na umabot pa yung ano din eh. Tubig oh. Ang laki ito kahapon, yung ilog. Oh, tingnan nyo naman, lakas ng agos ha. Kahit ngayon. Maghapon kasi yung ulan, magdamag, maghapon. Tumawid daw sa taas. May naanod dahil matanda na. Hanggang ngayon hindi pa nakita. Meron din tao doon oh, sa baba. Yung sa amin dito, baka sakali lang ito. Na dako ang baha gapon.
Uwan ko.
Oh, diha suba gapon oh. Suba gapon ba diha? Ang suba ba gapon?
Basil mo. Masol.
Do. Pero wa to dire ay. Wa agos pinakababaw to. Layo naman to dire.
To no.
Oo, tama na Sa diha lang kapinjahan lang daan.
Ito nga daw. Pidyahan na ano.
Sanga man na diha ang suba.
Sapa. Sapa ba no? Oh.
Suba diha sa tulay na post Facebook. Babaw sa tulay.
Sa mga lugar.
Alta Vista.
Alta Vista.
Layo na to dire ay.
Hindi na makarating dito sa akin nun.
Terus bagay lagi og nakibawal kay kusog baha gapon. Tiguang sa 60 anyos.
Laki?
Wa ang tabok. Gikan siguro sa Pidya Uma ba.
Oh.
Tiguang na. Na kana bungkaut na suba.
Siguro hapon-hapon siguro to no, pauli.
Mura gapon. Ganda kay mamupo ta sa kalabasa. Ay kalabasa na wala tanom. Mao kusog yapon sogo.
Ihaw ka pista pre.
Wala ko'y kuan. Na Mario, dadyo ng pistas na ba? Kaya dakong ihaw nun. Ayaw, yung dagan dot. Ah, dagan na po dandot. Diyaw, kinural naman ni Diday.
Agi mo suba.
Dokumento, oh, dokumentaryo.
Wa mo nga to ba?
Oh, isin sa kuan sa group chat. Wala. Mission failed. Mission failed.
Tawa sa ato barangay. Doon lang kala no.
Ito, lahi na yung tanaw ka to.
Oh,
Muna kay muna Panang.
panang.
Ini na kuan tong bata sa gaa.
Ito ba?
Ito na.
Ta nahan sa palon na dyan.
Nang has di matabukan no. Dagko kayo.
Pa ito boss.
Ito boss gabo ng has.
Ito boss. Ay, buhi ana. Ah, lilat pa istorya do. Murag na ka nagipasaan siguro sa tao.
Pasaan?
Na ka nagipasaan mo na. Taok bitaw.
Mutaok bitaw mo baod na bitaw ang tubig inig <laughs> rangoy. Kulba na no, yung ana.
No, di mo na tibawan. Lae mo na tibawan.
<laughs> Tingog.
Wala, dara kap, dara kap. Na, sos, dugay-dugay naman <laughs> ni. Anos anos naman. Sip, anos anos lah. Ano, na, dag na oh. Sos, humok na oy.
Cons, dili ni disgrasya, grasya.
Dara oh. Ah.
Sago na bagdaw, paswerte lang daw.
Nan. Basta. Kakao lagi mo sa lagi. Waka, Chip.
Ayun mga kaswelo, mission failed po kami. Hindi po namin nakita. Wala po kami nakita tao na nakalutang. Siguro so, nandun lang yun sa kabila. Sa itaas banda.